Ang paglisan sa Pilipinas, ang pag-iwan sa kanilang mga pamilya. Ilan pa bang eksenang ganito ang magaganap sa buhay ng mga Pilipino? Hambog ng Sagpro.
Ilan na bang Pilipino't Pilipina ang may damdamin parang Pinipino't Pinipina? Ito ay dahil sa pagkalayo ng milya-milya sa kanilang mga iniingatan na pamilya. Buhay sa Pinas, ito na ang aming nakasanayan, kaya masakit sa amin iwan ng sariling bayan. Oo, mahirap sa Pinas pero masaya sa ibang bansa, may pera ngunit nag-iisa ka. Tuwing Pasko, kaarawan, bagong taon, nakaupo lang, tinatanong sarili kung bakit parang may kulang. Ako'y nalulungkot, nadadama, ba't ganito? Oo nga pala, pamilya ko wala sa tabi ko. Kaya kung minsan naming luha ay pumapatak-patak, dahil kami kabilang sa pamilya na watak-watak. At kung sa Pinas naging sapat ang sahod ng pagod, eh di sana ang Pinoy di na sila nag-a-abroad. Tama na ang pag-iyak, ang mga luha niyo'y punasan. Halika na, tara, sabay-sabay tayong lumaban. Alam ko na hirap ka na, di ka nag-iisa. Kung ngayon ka pa susuko, eh paano na sila? Ako'y saludo sa inyo, dapat kayo ang ginagaya. Kahit nahirap ka na, lahat ay pilit kinakaya. Ang mensahe kong ito sa puso nyo ay tatagos. Lahat ng paghihirap nyo ay meron din pagtatapos. Kailangan mong gumising ng maaga at bumangon at kumayod ng kumayod ng kumayod ng maghapon. Kailangan mong kumilos dito, bawal ang tamad. Ang tanging iisipin mo ang bawat oras ay bayad. Kahit na may sakit ka pa ay pipilitin gumalaw, dahil mawawala at sayang kikitain mo sa araw. Kailangan magtiis, kailangan mong pagtiyagaan, kailangan buhay ng pamilya mo iyong mapagaan. Pero kung minsan ay di nyo alam, sila'y nagtatampo, sila'y naaalala lang kapag may kailangan kayo. Tinitiis na nga nila yung hindi kayo makita, binibigay nyo pa puro masasamang balita. Sana minsan ay makadama naman kayo ng awa. Kung walang mapadala, sana kayo'y makaunawa. Dahil tao din sila at mayroon ding nababayaran. Pera pagkakasyahin, hindi kayo mapabayaan. Sa ibang bansa sila ay nakipagsapalaran upang anak ay maipasok lamang sa paaralan. Para to sa kinabukasan mo't ikaw ay makatapos. Kaya wag sabihin di kayo pinalaking maayos. At laging tanong, kailan ka ba magpapadala? Ni hindi na natanong sa kanila, kamusta ka? Sila'y nangungulila at damang-dama nila pasakit. Kaya sana suklian naman ng konting malasakit. Tama na ang pag-iyak, ang mga luha niyo'y punasan. Halika na, tara, sabay-sabay tayong lumaban. Alam ko na hirap ka na, di ka nag-iisa. Kung ngayon ka pa susuko, eh paano na sila? Ako'y saludo sa inyo, dapat kayo ang ginagaya. Kahit nahirap ka na, lahat ay pilit kinakaya. Ang mensahe kong ito sa puso nyo ay tatagos. Lahat ng paghihirap nyo ay meron din Tatapos. Pag ika'y galing abroad, kala nila mayaman ka. Pero alam mo ba ang tanging totoo, matapang ka. Oo, matapang ka, matapang ka. Lagi mong tandaan, matapang ka, matapang ka. Kahit laging nakadagan, sa'yo'y puro problema at pasan-pasan ay mabigat. Pero ika'y tuloy-tuloy pa rin kahit ika'y hirap. Ika'y nahihirapan na problema, patong-patong pa. Pero ilan na bang pagsubok ang iyong napatumba? Kaya susuko ka pa ba sa iyong mga nasimulan? Ika'y nasa kalagitnaan na, kaya wag hintuan. Sa iyong pangarap ay papalapit ka na sa unahan. At balang araw darating ka rin sa nais puntahan. Kahit hindi pa sa ngayon ang iyong pag-asa, wag itapon at isipin mas malapit ka ngayon kaysa kahapon. Ang lungkot mo sa ngayon may kapalit itong ligaya, at lahat ng hirap mo may kapalit itong ginhawa.
Masakit man, pero kailangan ko muna kayong iwanan. Antayin nyo na lang ang pagbabalik ko dyan.
Tama na ang pag-iyak, ang mga luha niyo'y punasan. Halika na, tara, sabay-sabay tayong lumaban. Alam ko na hirap ka na, di ka nag-iisa. Kung ngayon ka pa susuko, eh paano na sila? Ako'y saludo sa inyo, dapat kayo ang ginagaya. Kahit nahirap ka na, lahat ay pilit kinakaya. Ang mensahe kong ito sa puso nyo ay tatagos. Lahat ng paghihirap nyo ay meron din pagtatapos.
Sana napalakas ko ang mga loob nyo kahit papano para sa mga Pilipino na nasa iba't ibang parte ng mundo. Saludo po ako sa inyo.
Inin pagkaurusa, inin pagkatitiro, ng Ginoong ara, hini nga kakurupon, amon gintalinguha, kitang magkakirigtan, gugma nga hiya panandughan, di gud mawawara. Inin pagkaurusa, inin pagkatitiro, ng Ginoong ara, hini nga kagab-ihon, amon gintalinguha, kitang magkakirigtan, gugma nga hiya Ang dughan, di gud mawawara. Diri gud, diri gud, hingangalimtan. Mga saad naton hakalibutan. Waray gud, waray gud sadang madangpan, kundi aton mga kasangkayan ngan kabugtuan. Diri gud, diri gud, hingangalimtan. Mga saad naton hakalibutan. Waray gud, waray gud, sadang madangpan, kundi aton mga kasangkayan ngan kabugtuan. Kundi aton mga kasangkayan ngan kabugtuan.
Saan ka man naroroon ngayon, Saudi, Japan o Hong Kong, babalik ka rin, babalik ka rin, babalik ka rin. Ano man layo ang narating, Singapore, Australia, Europe o Amerika, babalik at babalik ka rin. Kay tagal mo nang nawala, babalik ka rin, babalik ka rin. Kay tagal mo nang nawala, at babalik ka rin, babalik ka rin. Sa piling ng iyong pinagmulan, sa iyong nakaraan, babalik ka rin, babalik ka rin, babalik ka rin. Malayo ang narating, iyong maaalala, mga dati mong kasama, babalik at babalik ka rin. Kay tagal mo nang nawala, babalik ka rin, babalik ka rin. Kay tagal mo nang nawala, babalik ka rin, babalik ka rin. Sa nakalipas na panahon, sa iyong kahapon, sa alaalang naghihintay sa'yo. Kay tagal na nawala, babalik ka rin, babalik ka rin. Kay tagal mo nang nawala, babalik ka rin, babalik ka rin. Kay tagal mo nang nawala, babalik ka rin, babalik ka rin.
Kay tagal mo nang